Ayun, partner. So ito yung sample ng mga pawikan na nahuli ni Kuya, mga bossing, mga ka-under.
Buwa.
Napakalaking pawikan, mga boss. So good morning mga ka-under, mga bossing. So eto, sama-sama na naman ang Partido Masira-Sira. Andito si Kapitan Atin-Atin at si Konsyal Balbala Maluto, Konsyal Maluse-Luse, at ang inyong lingkod, Konsyal Mamulang. So nandito kami ngayon sa Dawe, doon sa bayaw ni Konsyal Balbala Maluto, Bapang Marlon. So na pagpasya na pumunta dito, dumidiskarte ng isda pampulutan mamaya kasi para sa kaalaman ng lahat, mga bossing. So kaarawan ni Konsyal Balbal Maluto tsaka ni Konsyal Maluse-Luse kahapon at ngayon. So andito kami ngayon sa may flash dan. So ito may mga bata dito. So ito mga bossings, kasalukuyang dinidrain o pinapahigop yung tubig sa flash dan. Ayan mga kader, mga bossing. So ayan yung flash dan dito sa Dawe. Oh, shout out, shout out sa mga bata rito. Oh, shout out kayo.
Shout out! Shout out! Shout out
Yung bigyan si Bito
Oo.
Pinapama, wala pa.
Hinihintay pa po namin.
Marami pang tubig. Makakuha ng isda. Hindi pa pati kapon yun?
Kasama ko kuryente ka rin, eh, Brad.
Hindi ka pa kuryente.
So dumiskarte ng isda si Kong Edwin mga bossing. At eto ngayon mga bossing, meron banda ron na nangunguryente ng palaka mga bossing. So to inform everyone, hindi po isda yung kinukuryente niya sa ngayon kasi kasalukuyan pong pinapa hupa yung tubig dito sa flash dan para makuha na nila yung mga isda. So yun po yung nangunguha ng palaka mga bossing. So palaka po ang kinukuha niya, hindi po isda. Para po baka makita ng may-ari.
Tingnan mo, lapitan mo.
Ayan, nakasum na, Kapitan.
Mag-shoutout kayo na.
Shout out! Shout out! Shout out balag!
Na, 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 shout out, shout out may ulit. Shout out kang.
Shout out pang balag po! Shout out ko! Tayo po! Shout out tayo na bito! Ayo!
Talaga rin. Yata ko akong dito. Yata tarangay pa na.
Baka kami kahit again.
Kami nga dua.
<laughs>
Wala may salpag ya ka rin.
So eto mga ka-under, mga bossing. So nag-request si Kapitan na lapitan daw namin yung nanguhuli ng palaka. So hope so hindi kami madulas at malaglag dito mga bossing ka-under. <laughs> So eto si Kapitan mga bossing.
Nano pinalam din eh.
Igbabay kay lalom. Tinipay kay lalam, malayang tsinelas. Keniya, Kapitan, kay lalom. So naririnig namin mga bossing, ka-under, na nagtatalunan yung mga isda. <laughs> So si Kapitan fail. Failed sa pagtawid.
Nakalakang ko na.
Yan mga bossing, kung makikita niyo yung mga kangkong. Napakaraming kangkong.
Pero parin ka naman.
So doon daw. Ayun ang sagwan.
Oo nga no. Oo mga ka-under, naglalakad na po si Boss Dan. Papunta dun sa nangunguryente ng palaka. Ngayon lang po niya naranasan ng ganitong buhay. Lagi po kasi sa subdivision yan. Oo.
Ako po isang anak ng asyendero.
Oo.
Pinapanganak sa babaeng hindi ko naman gusto kaya naglayas ako.
Nagpunta po kami dito para po sa pulutan mamaya. Bibili po ng mga isda-isda lang. Ayan po, mga pispan ng Sitio Dawe. O, malapit-lapit na po tayo sa aking kaibigan na nangunguryente ng palaka. Ayan na po. five hundred meters ang nilakad. Hmm, braso, may nigal na ako.
Boss, sama ka namin sa vlog ah.
Sige.
So, shout out sa ating kaibigan na nangunguryente ng palaka, mga bossing.
Saka mga pawikan. Oh.
Oh, yung mga pawikan, yung mga pagong na sinasabi natin. So, yung mga pawikan na pambukid, mga bossing, hindi yung mga endangered na pawikan.
Masarap sa adobo.
So ayan, may, da-, may hawak siyang dalawang parang stick lang kung titingnan, pero mga bakal yan mga bossing. Nasa likod niya yung baterya na nagpapagana sa kuryente at yung malaking galon na nasa likod, yan po yung lagayan niya ng mga nahuhuli niyang palaka at mga pawikan.
Dito maragulit ang kuwanan din ah.
So hindi po ganyan kadali kung nakikita nyo na palakad-lakad lang siya at patusok-tusok.
Marami po suso.
Maraming suso, yung mga shell ng suso, mga ka-under, mga bossing. So medyo delikado yan, lalo na't walang tsinelas si kuya na pwedeng ikasugat niya yung mga nabasag na shell ng mga suso.
Wala ba na rito? Narinla mo na koy.
Nandun lang.
Nandun lang sila.
So medyo matumal dito banda mga bossing, gawa ng medyo walang, wala nang tubig, na-drain na yung tubig banda rito.
Wala nang tubig.
So yung pag-asa na lang is dito sa may mga damo-damo sa gawi dito mga bossing, mga ka-under.
Naman mo.
Yan mga bossing, mula doon kanina, yan, paikot. Nilakad na ni kuya para lang makahuli ng palaka ng mga pawikan na pwede niyang ihapag sa kainan para maging ulam o di kaya pwede rin pagkakitaan para pambili ng bigas, mga ibang pangangailangan. So ganyan po yung pangunahing pinagkakakitaan ni kuya dito.
Kaya brad, pagkuhanan dyan.
So nakarating na kami dito sa gawing dulo na ng palaisdaan.
Walang banggaan.
So muntik na makuha sa video yun. Kung nakuha natin sa video yun, halos mahulog na si Kapitan. <laughs>
Kaya yung nakita mo. Ito. Ah, kuha na yan.
Yun mga bossing, mga kander, mukhang meron. O yun mga kander, mga bossing, meron nang nahuli si kuya.
Palaka! Taran!
Ayun, palaka.
Palaka!
Oh.
Palaka na. Sa akin, iba na ako ng sila ako. Ano?
Sige mga kuryente. Men! <laughs>
So eto na po yung nahuli ni Kuya.
Hindi po.
So ayan, mga bossing, mga ka-under. So ito yung sample ng mga pawikan na nahuli ni Kuya, mga bossing, mga ka-under.
Buwa.
Napakalaking pawikan mga bossing. So dito po sa baryo, ito po yung mga pawikan o yung mga pagong na kinakain mga bossing, mga ka-under.
Subukan me. Okay, masating sama ako ng mga kuryente lagyan kanina. Oo, kota, kota. Wala mo rin tayo kayo.
Naman na rin. Sana ba luto?
Shout out! Consial Almer Aquino.